Bisita mo, maganda, dinala
Guys, welcome to my vlog and for today's videos guys. Nandito naman kami ngayon. Ayan guys, oh. Nagbabubbles guys. Yun lang ang vlogger guys nga nagbabubble guys. Guys, nagbabubble. Tingnan mo guys.
Ang dami ng kanin. Parang hindi ito pantay yung naglilitos. <laughs>
Kaya nga lagyan namin bubbles guys para gawang matapos na din ang trabaho namin guys. Oh, nandito pa sa kabila guys, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Mayroon pa rin guys.
Ano yung pangteng, isang linggo na yung
Malalim pala yun eh, no?
Titirahin pa rin niya guys, oh.
bigay ng pares na ito.
Tingnan mo guys. Yes. Kung mayroong pabubble sa inyo guys, i-subscribe mo lang yung channel namin guys. Karpinterong Gala. Contact lang sa amin.
Comment.
I-comment nyo lang and subscribe and like and share na lang po para update, maka-update po kami sa yung aming ginagawa po mga videos araw-araw.
Updated kayo. Ginagawa.
Oh, tingnan nyo guys, oh. Bisa kahit sobrang init guys, pero birada pa rin kami guys para matapos na namin guys ngayong araw na to. Ganyan lang pala pagbabubbles guys, oh. Oh.
Mga guys, pag natuyo ito, ating pasiritan ng tubig guys.
Ah, ganyan lang pala guys.
Yan.
Yun, oh.
Yan guys, ano ko guys.
Oh, yung kasama ng iba guys, oh. Oh. Oh, nagtat nagbabaklas sila ng salamin guys. Ay baka masisira guys pag magbaklas kami ng bubong guys. Oh, tingnan nyo guys, oh. Oh. Sambo guys, oh. Natanggalan lang ng salamin guys, baka mapiskan guys, ma mabasag tuloy guys. Ah, dito naman sa kabila guys. Bubbles na naman guys. Yun mga master talaga magbabubbles guys, oh. Na-slope guys ba, oh. Yung mga tirada guys.
Ah, mamaya guys or bukas guys, tatanggal lang kami ng bubong sa taas guys.
Di ba ba ngayon yun?
Ha?
Ano pa ngayon?
Aywan ko lang. Baka alanganin. Kasi hindi yan pwede baklasin agad ni kasi ano eh.
Diba?
Baka umulan.
Amulan man gabi, ano?
Oo, no?
<laughs>
Aywan ko lang. Kung babaklasin di is maigi, no? Oh, tingnan guys.
Ulitin guys, pag mano.
Yun lang pala guys, no? Pagtuyo, no? Bisa, no?
Pag natuyo yan, uulit natin yan guys para magpantay siya.
Mamaya guys, makita nyo guys kung ang resulta guys. Ngayon guys, pinapatuyo ko lang muna guys. Mamaya pa ito matuyo guys. Gawang pina-slope guys kasi dadaanan ng gulong ng sasakyan guys. Mahirap kasi guys pag on top guys.
Rito nga. Ha? Rito.
Syaro guys, oh, ang gulong guys.
Dito ka dyan?
Dadaanan talaga yan guys.
Ha? Meron ka na dyan?
Ito, napapaltukan pa to. Pangit man guys.
Ha?
Mamaya na.
Di pa pa naman tuyo guys. Mamaya guys, sigurado yan guys. Guys, oh.
<laughs> So, buhat-buhat na yung mga uh, gamit galing sa inupahan namin guys. <laughs> Lilipat ho kasi kami ng tirahan kasi walang tubig ho kasi guys doon sa aming inupahan, pinagalingan at sa pamaramadaga. Lilipat naman kami ngayon guys. Tingnan mo yung buhat-buhat ng mga ito. Ewan ko guys, ba't pinalayas kasi yata yan. Ayun guys, dyan dyan na naman guys. <laughs> Tingnan mo, bit-bit na dyan dyan na naman guys. Oh, <laughs> Yan oh. Oh. <laughs> Ayan oh. Tatanungin natin guys kung saan pupunta itong mga ito. Guys, sabutan nyo. <laughs> Ba't pasan-pasan ninyo yung ano? Ha? Nalay pinalayas na sila guys. <laughs>
Tatlong araw bago makaligo guys. <laughs>
Na, mahirap kasi guys ang pinagalingan namin kasi walang tubig. Yung may connect na ng tubig doon sa C R, pinatay. Wala, kaya madalang kaming makaligo guys, kaya lilipat kami.